Okay. Inantay po namin si Mayora. Yan, yung mga concealer po yan, Team T L C. Ayan po. Yan. Oh. Yan. Yan, stop po. So, yan. Ayan po, yung nag-aantay kay Mayora, oh. Yan, ito yan, sa dulo. Pre, may, tu- may tumawag, pre. Ayan po siya. Ay, ayan na po, si Mayora, ayan na po. Ayan. T L C. Yan. Ayan na po. Ayan na si Mayora, ayan. Yan, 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 yan. Ayan po si Mayora, yan. Oh.
Jeko, Jeko, M C, takbuhin mo yung M C.
Yan, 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 yan. Ayan po si Mayora, yan. Okay. So, sa tagal natin inantay, andito na po talaga si Mayora. Hindi nakatiis po yung ibang matura. Yan. Yan na po yung si Mayora. So, naka-picture pa po muna si Mayora. Pare. Pare, pare, pare.
Bantayan mo yung presidente natin.
Oo. Oh. Ah. Yan, so dumating na po. Yan. So medyo nagkagulo po sa dulo. Si ano na po si Mayora. Si Mayora Lani Cayetano po. Yan, so tayo na. Siyempre. Ano ba? <laughs> Bumalik, bumalik lang. Kasi po andito si Mayora kaya no choice, sayang naman. Kaya uwi. Ah, habang naglalakad kami pauwi. Ito yung kasama ko si Bert Castañares. Si Jerry. Okay, uwi muna kami kasi oras na. So next time na lang. Sa event ulit, meeting Abanse. Ito po yung terminal ng Akatoda.
Kuya, asa na si ate mo? Hindi iwanan.
Ano ba yan doon?